Hi, good morning! Ngayon ay magluluto naman tayo ng tipid na tipid. Ang mahalaga, may ulam ka. O, di ba? May isang tali ng sitaw at dalawang pirasong egg, pwede na. Hiwain muna natin ang ating sitaw na ganyan lang kaliliit. I-set aside natin para mahugasan at dito naman tayo tutungo sa ating dalawang egg. Lagyan ng asin, ng paminta, ng oregano. At yan atin isiwis ng ating tinidor. Kawali, maglagay tayo ng mantika. Iprito natin ang ating egg. At pagluto na, set aside natin. At sa kawali, nalagyan ko na ng mantika at magigisa na tayo ng bawang, sibuyas. Simple lang naman ito at madali lang. At pag okay na, ilagay na natin ang ating sitaw. String beans ba? At asin, oregano, at ang ating paminta. Halu-haluin lang natin ng konti at maglagay tayo dito ng konting sesame oil para mabango. Siyempre, at ang ating mamasita oyster. Pag ganito na, okay na, ilagay na natin yung ating itlog, yung ating egg na na-fried kanina. Ayan, luto na. O, may ulam na tayo. Saan ka pa? Di ba? Very easy lang para sa mga nagtitipid at walang maiulam, okay na yan. Solve na tayo dyan. Ayan, maraming maraming salamat mga followers ko at mga subscriber dyan. Salamat. Kita-kita kits sa susunod ko pang luto.